Kaibigan, narito na naman tayo para mag-aral sa salita ng Diyos. Bago tayo mag-umpisa, ay hihilingin ako sa inyo. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marloncurit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo at maipakilala natin ang ating Panginoong Hesukristo na ating Panginoong Tagapagligtas. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na ay manalangin. Ama naming Diyos nga makapangyarihan sa lahat, salamat po Panginoon sa gabing ito. Narito po kami, Ama, para mag-aral sa iyong salita. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe na ito, na sila'y makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo na aming Panginoon tagapagligtas. Amen. Mga kapatid kaibigan, dito tayo mag-aral ngayong gabing ito sa Roma, Kapitulo singko, versikulo labing-walo hanggang twenty-one. Ito ang sinasabi dito sa versikulo labing-walo. Kaya't kung paanong sa pamamagitan ng isang pagsuway ay dumating ang kahatulan sa lahat ng mga tao, gayon din naman sa pamamagitan ng isang matuwid na gawa ay dumating sa lahat ng mga tao ang pag-aaring ganap at buhay. Anong ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito, ang pagsuway ni Adan at ni Eva, dumating ang kahatulan. Ayan. Dahil nagkasala sila Adan at Eva. Kaya dumating ang kahatulan. Ang ginawa ng ating Panginoon, dumating din siya dito sa mundo. Si Hesukristo ay Diyos nga nagkatawang tao. Siya ay tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Yan. Inaari niya tayong ganap at buhay, may buhay tayo na walang hanggan. Ayan ang ibig sabihin nito. Binigyan tayo ng kapatawaran. Binigyan tayo ng buhay na walang hanggan sa ating Panginoong Hesukristo.
Pero ang lahat ng tao ay nagkakasala dahil sa paggawa nila Adan at Eva ng kasalanan. Kaya ang lahat ay nagkakasala at ang lahat ay mamamatay dahil sa kanilang pagsuway. Kaya ang ating Panginoong Hesukristo eh sinugo ng Ama dito sa lupa para tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yan ang ibig sabihin dito sa eighteen. nineteen, ito ang sinasabi dito sa versikulo nineteen. Sapagkat kung paanong sa pamamagitan ng pagsuway ng isang tao, ang marami ay naging mga makasalanan. Gayon din sa pamamagitan ng pagsunod ng, is, ng isa, ang marami ay magiging mga matuwid. Yan ang sinasabi dito sa nineteen. Sa pagsuway nila ni Adan, marami ang nagkakasala dahil sa kanilang pagsuway sa utos ng Panginoon. Kaya nagkakasala ang tao dahil sa kanilang pagsuway. Pero sa ating pagsunod ng ating Panginoong Hesukristo, kay ang ating Panginoong Hesukristo ay matuwid. Tayo rin na kumilala kay Kristo, nananalig kay Kristo, tayo rin ay nagiging matuwid. Dahil ang ating Panginoon ay matuwid. Pinatawad niya tayo sa lahat nating makasalanan. Tayo ay nagkaroon ng kaligtasan. Nagkaroon tayo ng buhay na walang hanggan dahil sa ginawa ng ating Panginoong Hesukristo. Ayan ang ibig sabihin dito sa nineteen. twenty. Ito ang sinasabi dito sa versikulo twenty. Subalit dumating ang kautusan na nagbunga ng pagdami ng pagsuway. Ngunit kung saan marami ang kasalanan ay lalong dumarami ang biyaya. Lumarami ang biyaya. Ang tao ay nananalig kay Kristo dahil ang kaligtasan nasa pananalig at pagtanggap kay Kristo. Kaya ang sabi rin, dumami ang biyaya. Dahil ang kaligtasan ay biyaya ng Diyos. Ayan. Yan mga kapatid. Basta Manalig kay Kristo, may buhay tayo na walang hanggan. Yan ang tinatawag na biyaya. Pag may buhay tayo na walang hanggan, biyaya ng Diyos yan. Binigyan tayo ng kaligtasan ng Diyos. Hindi na tayo mapapahamak dahil may buhay tayo na walang hanggan. Pangalan sa aklat ng buhay. Ayan mga kapatid kaibigan, yan ang ibig sabihin nito. Last verse, twenty-one. Ito ang sinasabi dito sa versikulo twenty-one. Upang kung paano ang kasalanan ay naghari sa kamatayan, ay din naman ang biyaya ay makapaghahari sa pamamagitan ng pagiging matuwid. Tungkol, oh, sorry. Ulitin ko pagbasa. Upang kung paanong ang kasalanan ay naghari sa kamatayan, ay gayon din naman ang biyaya ay makapaghahari sa pamamagitan ng pagiging matuwid tungo sa buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Jesucristo na Panginoon natin. Sa pagsuway nila ni Adan at Eva, naghari ang kamatayan. Pero kung dumating ang ating Panginoon, at tayo ay naniniwala at nananalig kay Kristo, tayo ay nagkaroon ng buhay na walang hanggan. Yan. Dahil sa ginawa ng ating Panginoon sa krus sa Kalbaryo. Gumawa ang Diyos doon sa krus sa Kalbaryo, ang kanyang buhay ay ibinigay sa bawat isa sa atin. Kaya tayo ay nagkaroon ng buhay na walang hanggan. Tayo ay naligtas. Nagkaroon tayo ng kaligtasan dahil sa ating pananalig at pagtanggap kay Kristo. Mga kapatid kaibigan, ngayong gabing ito, kung sino man ang hindi nakakatiyak sa kaligtasan, tiyakin natin ang ating kaligtasan dahil mahalaga ang kaligtasan. Paano pagtiyak sa kaligtasan? Lumapit kay Kristo, humingi ng tawad ng ating mga kasalanan, aminin natin na tayo nagkakasala.
Pagkatapos natin nahingian ng tawad ang ating mga kasalanan, manalig tayo kay Kristo. Tanggapin natin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Diyan tayo nagkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya ang kaligtasan nasa pananalig at pagtanggap kay Kristo. Ay. Pagkatapos natin tinanggap ang ating Panginoong Hesukristo, magpabautismo sa pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, pangalan ng Espiritu Santo. Dahil mahalaga ang bautismo. Paglubog mo sa tubig, namatay ka kasama ni Kristo. Pag-ahon mo, nabuhay ka kasama ni Kristo. Ikaw ay bagong nilalang na, wala na ang dating pagkatao. Ikaw ay nakatawid na sa kamatayan tungo sa buhay na walang hanggan. Ikaw ay ipinanganak muli sa Espiritu. Ayan ang kahalagahan ng bautismo. Pagkatapos mong nabautismo, ano ang gagawin mo? Sundin ang utos ng Diyos. Huwag lapastanganin ang utos ng Diyos. Huwag itakwil, huwag burahin ang utos ng Diyos. Dahil ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo sa one fourteen, versikulo quince, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Yan ang sabi ng ating Panginoon. E patupad ng ating Panginoong Hesukristo ang kanyang mga utos. Ayan ang sinasabi ng ating Panginoon. Dahil nasa utos ang palatandaan ng Diyos, nga ang sabi ng Diyos, kilala ninyo ako, kilala ko kayo. Ezekiel twenty twenty. Ano ang ginawa ng Diyos na palatandaan? Ang ikapitong araw, ang Sabat. Ayan ang ginawa ng Diyos na palatandaan. Dahil ang Sabat ay banal na araw. Binasbasan, ibinukod para sa Diyos. Kaya nga, ang Sabat ay banal. Ayan. Ang sabi ng Diyos, ginawa niya ng palatandaan. Nagawa ang Diyos ng palatandaan. Ano ang palatandaan? Ang ikapitong araw ang Sabat. Dahil sa bagong langit, bagong lupa, ang sambarong ay Sabat. Hindi linggo. Asa mabasa? Isaiah sesenta y seis, versikulo twenty-two hanggang twenty-three. Mababasa mo sa versikulo, versikulo twenty-two, ang bagong langit, bagong lupa. Tiyak, mababasa mo yan. Pero sa versikulo twenty-three, pag nakabasa ka ng araw ng pamamahinga, may Biblia kasi ang nakasulat, araw ng pamamahinga. Sabat yan, hindi yan linggo. Pero dito, sa hawak ko ngayon nga Biblia nga ginagamit ko, ang nakasulat dito ay Sabat.
Lahat ng bansa pupunta ron para sumamba sa Diyos sa araw ng Sabat. Mukhaan, harapan, makikita natin ang Diyos nating sinasamba. Sambahin ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan sa araw ng Sabat. Lahat ng bansa pupunta ron para sumamba sa Diyos. Ayan. Tinuturuan tayo ng Diyos. Kaligtasan, tinuturuan tayo. Tagapagligtas, Jesu Kristo. Bautismo, tinuturuan tayo. Kautusan, tinuturuan tayo. Araw ng gusto ng Diyos nga sa isang bayan, tinuturuan tayo. Ang ikapitong araw, ang Sabat. Hanggang dito na lang tayo, mga kapatid kaibigan. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo at maipakilala natin ang ating Panginoong Hesukristo na ating Panginoong tagapagligtas. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na'y manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat po, Panginoon, sa mga salita mo naming napag-aralan ngayong umaga, ang ngayong gabing ito. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe na ito, na sila'y makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, na aming Panginoong tagapagligtas. Amen.
Paalis-alis ang mga tao.
Hmm?
Paalis-alis.
Palis.